Birit-biritin mo yan.
Ge. Oh, gago, tumalsik. <laughs> Gipa, ban. Gipa, gipa.
Pa, isa pa daw. Isa pa daw. Isa pa.
So, okay na siya mga busing, umandar na siya. Ah, nung isang araw kasi dapat kinuha, kukunin na to. So, for pick up na lang siya. Umandar naman siya nung time na yon. Pero, nung dumating na yung may magpi-pick up nito, hindi na siya, hindi na siya umandar. So, galing pa sila ng ano, ah, galing sila ng, ano ba tawag dun? Ma, Pangasinan ata yun, no? Pangasinan. Grabe talsik ng tubig. Alright, so ayan, mga busing.
Eh, legit na talaga yan, Ban.
Okay na yan, legit na yan. Pwede na nila hilain yan. Ha? Alin yun?
Ganun dapat?
Oo, oh, palitan no.
Papalitan?
Diyan mo okay.
Okay. Baka, baka masira naman yan.
Mali ka pala kumabit kay Jamil eh.
Oh.
Oh, sumira nito, hindi ako.
Umandar na siya. Ano yan? Pwede na yan makuha ng may-ari.
Ah, signal light.
Pwede na makuha ng may-ari yan. May naligaw. Ayun oh.
Tayo sa one thousand may top box.
Ayun oh, doon siya sa kabila. Ay, ay, puntahan nyo. Puntahan nyo doon. Puntahan nyo. Bilisan mo, sabihin mo andito sa ano, kabila. Kasi doon, na, naliligaw kasi sila mga busing, doon sila kasi dati kasi doon eh.
<laughs> Naliligaw sila doon. Sila na pupunta sa kabilang ano, sa kabilang shop dati. Doon kasi kami dati eh. <laughs> Ang ganda ng helmet niya, oh. Ah.
Ah, let's go.
<laughs> Pinahabol nga kita doon, sabi ko ano, baka hindi pa niya alam dito tayo. <laughs> Ah, doon kasi sila nagpapadpad mga busing. Ay, okay na. Pwede na ito makuha ng customer. Dapat kasi kukunin na nila nung time na yon kasi 'di ba tatlong araw ata yung holiday. So walang pasok. Ayan. Kaya walang pasok kasi mga busing.
Ano gagawin sa'yo, kuya? Gamit mo ako kanina?
Daming maliligo ngayon. Bukas nga ng gabi, ano, bukas ng gabi pa alis din kami, maliligo rin kami. Ay, Z one thousand ano to, remove backfire. Saan ka nang galing, kuya? Bulacan? Wait lang. O tara, maligo na tayo. <laughs> Tara na.
Bitbitin na natin to, te.
Ha?
Bitbitin na natin.
Oo, dadalhin natin doon sa ano, mamaya. Charot. <laughs>